Tinatawagan ang lahat ng tagahanga ng I E. Sa wakas tapos na ang paghihintay. Humanda ng masaksihan ang nakakasindak na chemistry nina Lookmhee at Sonya live sa Pilipinas. Pupunta ang Larleri sa Manila para sa kanilang kauna-unahang fan meeting, at nasa amin ang lahat ng detalyeng kailangan mo, markahan ang iyong mga kalendaryo. March labinlima, dalawang libo at dalawampu't lima, sa ganap na dalawa yes, iyan na sina Lookmhee Punyapat at Sonya ay aakyat sa entablado sa Al Skydome para makilala ang kanilang mga Filipino fans sa pinakaunang pagkakataon. Handa ka na ba sa isang hindi malilimutang araw ng saya, sorpresa, at kilig na sandali? Para sa mga hindi nakakaalam, sumikat sina Lookmhee at Sonya, na mas kilala bilang Lanelli, dahil sa kanilang nakakapanabik at emosyonal na mga pagtatanghal sa hit dalawang libo at dalawampu't apat era series, Affair. Ang magandang adaptasyon na ito ng nobela ni Chao Planoy ay nakakuha ng puso ng milyon-milyong tao sa pamamagitan ng nakakaantig na kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at pangalawang pagkakataon. Sinusundan ng serye ang matalik na magkaibigan sa pagkabata na sina Pleng, ginampanan ni Sonya, at Wan, ginampanan ni Lookmhee, na lumaki ng magkasama sa iisang bubong ngunit hiwalay sa high school dahil sa hindi inaasahang pangyayari sa pamilya. Fast forward labintatlo years later, nagkita silang muli, ngayon lang, engaged na si Wan kay Ek. Kaya ba nilang lutasin ang kanilang nakaraan at harapin ang kanilang hindi masasabing damdamin? Sa kanilang nakakabaliw na chemistry at natural na on-screen na koneksyon, nakuha nina Lookmhee at Sonya ang puso ng mga tagahanga sa buong mundo, at ngayon, dinadala nila ang magic na iyon sa Maynila. Excited ka bang makita sila ng live? Well, guess what? Available pa rin ang ticket! Narito kung paano ka magiging bahagi ng hindi malilimutang kaganapang ito. Affair Pass, E labing-anim na libo tatlong daan, E-Experience, Love Pass, E isa zero, pitong daan Wish Pass, E walong libo apat na daan General Pass, E apat na libo Pumunta sa I Tickets Online, S M Tickets dot com, o bisitahin ang alinmang Live Tickets outlet sa buong bansa para makuha ang iyong pass. Ngunit magmadali, mabilis mapuno ang mga upuan. Ngayon, ano ang aasahan ng mga tagahanga sa Paneli Fan Meeting sa Maynila? Kaya, maghanda para sa isang hapong puno ng mga live na pagtatanghal, mga interactive na laro, mga eksklusibong E ampersand E session, at mga espesyal na sandali kasama sina Lookmhee at Sonya. Sino ang nakakaalam, maaari kang makakuha ng isang beses sa isang buhay na pagkakataon upang makipag-ugnay at personal sa kanila, at syempre, asahan na ang parehong matinding kilig mula sa kwento ng pag-ibigan nina Pleng at Wan ay magniningning habang sina Lookmhee at Sonya ay nagpapahayag ng kanilang pagmamahal at pasasalamat para sa kanilang mga Pilipinong tagahanga. Kaya, handa ka na ba para sa tunay na karanasan sa Vaniale? Doon ka ba para saksihan ang makasaysayang sandali? Ipaalam sa amin sa seksyon ng mga komento sa ibaba.
At kung nasasabik ka para sa kaganapang ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga updates sa iyong mga paboritong Thai Star. Manatiling nakatutok para sa higit pang entertainment updates, fan event coverage, at mga eksklusibong panayam dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Magkita-kita tayo sa S M Skydome sa March labinlima. Hash Manila hash Lookmhee Sonya.